Timbog ang isang lalaki na nakilala sa alias na Goryo sa isinagawang buy-bust operation ng pdea Quirino kasama ang Santiago City Police at PNP Regional Drug Enforcement Unit sa Purok 2, Barangay Villasis, Santiago City.
Nahuli ang suspek matapos umanong magbenta ng hinihinalang shabu sa isang operatibang nagpanggap na buyer. Ayon sa mga otoridad, isa ang suspek sa mga minomonitor nilang drug personality sa nasabing barangay. Nakumpiska mula sa operasyon ang limang sachet ng hinihinalang shabu na may bigat na tinatayang 12.7 grams, dalawang cellphone at marked money na ginamit sa operasyon. Kasalukuyang nakakulong ang suspek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Sena Mariakdang. Idol!
IFM News.